Ninyo working with our veteran actresses?
Um, for me, ang dami ko pong natutunan working with them. Kasi, na-realize ko po nung sa scene namin ni Tita Ruby, hindi lang, hindi lang tungkol sa, sa, sa voice, sa dialogue, sa movement. Pero kung titignan mo yung mata, makakahugot ka na ng emotion mo dun sa eksena na yun. So dun ako, dun ko na-realize dun kay Tita Ruby yung eksena namin sa lamesa. Kaya madali po akong nakahugot nun. So, ayun.
And then Zia also for Zia.
Ayun, ang naano ko naman po kay, lalong-lalo na kay Tita Ruby. Super, super galing ni Tita. Ayan, dami ko rin po natutunan sa kanya. And ang naano ko naman po sa kanya is yung, yung makikita mo talaga yung as nasa character talaga na actor yung ginagawa. Nakikita po talaga sa pag-dialogue. Kaya po nasabi ni, ano, ni Manang, ayun, character, nasa character talaga.
Add lang po ako. Yung kay, kay Tita Au naman po, yung pag nasa, pag nasa ano kami, pag wala kami sa set, talagang pinapangaralan niya kami, ganun. And sinasabihan niya kami na maging professional kami sa, um, sa trabaho namin. Mag, um, pahalagahan namin yung oras namin, huwag kayo magiging late, ganun. Ayun po kay Tita Au. Yun yung natutunan ko.
Ayun, yung sa akin, ah, especially kay Tita Ruby kasi before ako makuha sa, before ako makuha ni Direk sa Langitngit, nag-audition po ako. And then, bago po ako mag-audition doon, nag-workshop po muna kay Tita Ruby Ruiz. Kaya, pinaghandaan ko po lahat yon. Tapos, nung na-workshop ko po ako ni Tita Ruby, nung nalaman ko po na sa Langitngit na si Tita Ruby po ay makakasama ko, na makaka-eksena ko po, hindi na po ako nagpaligoy-ligoy na nag-audition po agad ako kay Direk Chris. And then, ayun, sa nakuha naman, <laughs> nakuha naman po ako ni Direk Chris. And then, kay Tita Au, sobrang sa tuwing pagtapos po ng, kunyari pagtapos po ng, kunyari lunch break, ganyan, si Tita Au po palagi po sa amin nagpapayo, nagpapayo sa mga career namin, sa karera ng, ano namin, ng pag-aartista. Ayun po. Sobrang dami ko po natutunan sa kanila. Hindi lang sa pag-aarte, kundi sa, kundi sa ano, buhay. Buhay, kumbaga, pagmamahal sa pag, ano, pag-aartista.
Ayun.
Okay, thank you. Any more questions? Okay. Ay, meron pa po. Kay Sir Flo. Okay, maraming salamat. Next up, may we hear from Mark Magadia from Maganda Ba?
Ah, hello guys. Uh, for the um, younger actors kasi, uh, I was actually impressed. Kasi parang ito yung pinaka nakita ko uh, recently na Vivamax na yung mga younger actors dito is talagang kapani-paniwala yung pag-arte na natural. Ayan. So yung tanong ko lang is, as a younger actor, how can you tell na, na narating nyo na yung uh, success ng inyong career? Ano yung, ano yung point na madedefine nyo na, okay, naabot ko na yung goal ko sa pagiging artista for the younger actors?
Sige, let's go, Ethan.
Ah, sa akin, hindi ko pa na-achieve yung goal na gusto ko. Pero meron, meron akong goal na nakuha ngayon, ngayong taon, na magkaroon po ako ng launching movie na ako po yung magli-leading man po. Ayun, sobrang natuwa po ako and then gusto ko pong ipagpa- ipagpatuloy pa lahat kasi hindi, hindi, hindi pa po ito yung goal na tinatangka ko sa buhay ko tsaka sa career ko. Ayun po. Sana, Direk.
Mana?
<laughs>
Mana?
For me po, ah, katulad nung kay Ethan, hindi ko pa rin po nakukuha yung goal ko kasi ah, para sa akin po, ang dami ko pa pong matututunan. And then, marami pa po akong makakasamang mga actors na pwede kong, ah, pwede akong matutunan, pwede po akong makakuha ng aral sa kanila. Ayun po yung nilulook forward ko para maka, para maging successful in the future.
Ako naman po, ah, ayun, pares, pare-pares lang din po kami na hindi pa po namin na-achieve yung goal namin. Like, ah, marami pa po kami na dapat matutunan, na dapat mas ma, mas ma-achieve pa. And, ayun, ah, ano po, ah, lalo na po sa mga tulad po ni Tita Ruby, marami pa po kaming matututunan sa kanila, marami pa po kaming matututunan sa mga sa mga makakasama po namin na mga actors. Ayan. And darating din po kami dyan sa mga dapat namin na i-achieve yung goal na, na go yung goal po namin. Ayan.
Pwede lang pong magdagdag kasi parang uh, the way it sounds, all, all the questions, parang uh, sa amin lang sila natututo at yung parang ano, ano. Uh, just sa akin po, I'll speak for myself while doing Langitngit, kaya rin ako Ito, sinabi ko na kay Tita Au, na kaya nagpasalamat ako sa kanya. I mean, yung rendition ni Manay Flor, the, the way it was shown in the movie, nagawa ko yon dahil sa mga ka-eksena ko, the likes of ano, Manang and Siya. Okay? When we were doing it, talagang ano, yung grabe sila mag-react. And wala namang ibang ano na ang, I mean, acting simplified or defined is just reacting, okay? So, yung batuhan ng emosyon, batuhan ng linya na, ano, na tamang-tama para akma dun sa eksena, ang galing, ang husay nitong mga kabataang ah, artista ngayon na nakasama ko sa Langitngit. Mm.
Thank you, Erica. Ah, okay na po, sir. Erica and then Trixie.
Ah, same, same lang din po kay Sia, na madami pa nga po kami dapat ah, matutunan pa.
For me naman po, as a first-timer, kailangan ko, ko pa po um, kumapa. Need ko pa po kumapa para po marami pa po akong matutunan para po sa Vivamax. Then, sobrang thankful ko po kay Direk Chris. Salamat po sa inyo dahil natanggap niyo po ako para po sa Vivamax sa Langitngit. Thank you po sa inyong lahat.
Tsaka as first timer, ang tapang niya ha. Ang tapang niya talaga. Kapag sinabi mo, huhubad siya, hubad talaga, walang keme-keme. Kaya,
Ah, yan. So, sa atin namang mga batikang actress, ah, yung question ko is, if you ever, uh, minsan pag nagninilay-nilay kayo, ano yung parang naiisip nyo na sana nung ganitong kabataan ko, natutunan ko na agad, kaysa yung ngayong edad na ito na ako?
Parang nung kabataan ko, naghubad din ako. <laughs> Kasi naabutan ko yung Bomba Films, gano'n. Oo. Uh, gusto kong maging artista eh. So alam ko na one hundred fifty years of Philippine movies, life is short and uncertain. I don't think I will live one hundred fifty years and I can watch all the films I'd like to. Ang isa pang sinasabi ko sa mga estudyante ng acting, how do you know good acting if you don't watch good movies and watch good acting? Doon nag-uumpisa. Aba eh, dahil lumalabas na sila, no? Ah, dahil uh, andyan lang isang click lang, hindi pala sila nanonood ng art films. That I discovered when I, I, I got out of academe and put up our workshop. Talagang malalim. So I start with, ano ang paborito mong pelikula? Ano ang natatandaan mo dun sa pelikulang yon?
Of course, you start as a fan, di ba?
Okay.
Pero, kami kasi noon, hindi naman itinuro sa amin noon, pero pag nanonood kami ng film, kasi nga, produkto ako ng Experimental Cinema of the Philippines. Doon ako na umpisa eh, as a volunteer.
Opo. Mhm. Okay.
Ah, uh, magtitinda kayo ng tickets. Siyempre, magtitinda ka ng tickets. International yun, with dollars. Libre ang, ang panonood.
So, so parang kung gusto niyo natutunan niyo na siya na yung mga movies na ito, ah, alam niyo na before pa, parang gano'n.
Hindi eh, kasi wala nang surprise element. If you, if you tell yourself, I know everything, no.
Okay.
I watch this movie, ano yun? Sa, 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 Dame Judi Dench. Every time I watch her in many films, like dito lang sa H B O, Belfast, na, shock na shock. Paano niya ginawa? Tapos babalikan ko, aaralin ko.
Okay.
Kasi pag nanood ako ng film, may isang character na talagang hahabulin ko, ako yan. Akala mag-isa lang yun.
Ah, okay, sige. So parang ganun po yung gusto niyo.
Ako yan.
Okay, sige.
I, I will watch that character from beginning to end.
Mm.
Ako yon. Yun ang sinasabi sa mga estudyante, claim it for yourself.
Okay, sige.
Hindi mo naman sasabihin sa kapitbahay niyo para sabi sa'yo, baliw ka.
Ah.
Pag artista ka, lahat ng kabaliwan gawin mo.
Okay po, sige. Salamat po. Kay, kay Miss uh, Ruiz po naman.
Ah, ano na nga yung question?
Ah, ano po yung parang sana naisip niyo na natutunan niyo nung kabataan niyo na na-apply niyo na before pa?
<laughs> Ah, <laughs> ano ang parang, parang is there any panghihinayang or something like that? No. Ano yung natutunan ko?
Sana natutunan niyo nung mas early days po.
Mas bata ako? Ba- bakit hindi? Ah, sigu- hindi ko alam kung paano ko sasagutin yon o kung tama itong sagot ko sa tanong yon, but ito yung nararamdaman ko na siguro kung mas maaga-aga, kasi noon naman may mga panaka-naka na akong mga ano, dahil sa PETA noon, tatanungin kunwari may Lino Brocka, sino ang gustong ng extra allowance dahil mga estudyante kami? So, tataas ang kamay. And so, we play mga kung ano-anong roles. In fact nga, unang-una kong role sa pelikula ay kapatid ni Miss Nora Aunor sa pelikulang Bona. And then, balik na naman sa teatro. So, parang ang tawag nga namin noon, racket-racket lang. Okay? So, dun sa sagot sa tanong mo, ah, maaaring kung inagahan ko yung full-time na pag-aartista na kagaya ng ginagawa ko ngayon, I may not be as prolific and as effective as I am now as an actor. Dahil yung maraming taon, kasi parang nag-full-time ako, I'm al- I was already in my forties when I decided to become a single mom at kailangan kong kumayod. And acting was parang the, ano, the easiest, easiest, ano, parang, uh, the, hindi man easiest, but parang convenient, ano, for me. Uh, recourse para kumita ng disenteng kabuhayan.
Lahat ng pinagdaanan ko sa buhay, lahat yon naging preparasyon sa mga ginagawa kong pag-arte sa ngayon. Kunwari, babalikan ko po ang Iska, ang natatanging, ang yun talaga nagbigay ng break sa akin na never kung never in my wildest dreams, honestly, that I would ever, ever dream or mangarap man lang o sumagi sa isip ko na magli-lead ako. Kaya tinanggihan ko nga yung Iska eh. Natakang-tawang-tawa sa akin si Direk Ted. Bakit may iba bang offer sa'yo? Wala. Hindi, well, I just didn't have that confidence. But anyway, after that, and so many other ano, uh, roles, feeling ko, pati yung ginawa ko recently sa Expats, kung hindi sa dami na ng karanasan ko sa buhay, hindi ko po sila mabibigyang, uh, con- you know, the conviction and yung really believable. Kung uh, parang kala mo naman believable lahat ng performance ko. Hindi naman po. Yung sa mga believable lang. Ah, uh, ano po, yun, kung hindi dahil sa mga naging karanasan ko sa buhay. Dahil naniniwala po ako, kung ikaw ay isang artista at ito ay sana pakinggan ng mga kabataan, ang mga nararanasan niyo, mga experiences niyo now, okay, until, I mean, I hope yung longevity ninyo continues, kahit hindi na uso ang Vivamax at puro ano, no, eh, nakakaarte naman kayo. Uh, what was I saying? Um, ano nga yung sinasabi ko? Wala na yan ang senior moment. Um, ano to? No, no, I, I was trying to make a point na ano gusto kong i-share sa kanila. Ah, yun. Walang, if you are an actor, a serious actor, and if you take acting seriously as a craft, walang tapon sa mga karanasan natin, sa karanasan ninyo. Okay? Na later on, you'll find out, ay, kaya ko pala nadaanan yon. Okay? Magagamit. Meron, well, para sa akin ah, and that's my personal take, walang tapon po sa lahat ng paghihirap. I thank all my exes <laughs> sa lahat ng pasakit na, na ano, because nakatulong po sa akin. Yon. So, kung sa sagot sa tanong mo, meron ba akong ano, maybe if I started younger, hindi ganito ang naging path ko. Dahil iba rin yung ano ko noon eh, pasyala-syala ako, pasyala-syala, yung ganon. So, fit, ano, talagang anong design ni God, padaanin kita ng hirap for you to be more humble, to, for you to uh, matutunan mo kung anong tunay na buhay. Okay? So, yun ang pinadaan sa akin. Thank you po.
Sir, may